For this video, lagi ako nawawalan ng mga inakay. Dahil daw sa butiki, gaano kaya katotoo yun? Kasi apat yung inakay ko, mga katampi, naging tatlo na lang. Isang araw, nandito nga kami sa McDo Cabuyao. Nag-video nga pala ako dito, guys, kasi first time ko talaga pumunta dito. Dito nga kami pumwesto sa malapit sa mga gravy kasi naman ito talaga ang ginusto ko dito, yung mga gravy. Liligpitin ko na nga ito para maging ehemplo ng mga kabataan. Napakahusay! Ito nga, mga katampi, ay first time nila makakita ng ganitong lababo. Yung lababo kasi namin, inuupuan din namin. Charot lang. Walang ganon, syempre, biro lang yun. Ito na nga, mga katampi, ay binuhat ko na nga ang ating mga binili. Ang lakas ko, di ba? Mas malakas ako pag pinuno ko yung lahat. Napakahusay, syempre, biro lang yun.
Gravy na naman. Tampi.
Gravy lang kasi yung ulam ko eh.
Eto nga, itatry natin isawsaw yung french fries dito sa ice cream kasi lagi ko siya napapanood. Tingnan natin at lalasapin. Lasang tomato ah. Nakauwi na nga kami dito sa bahay at sinilip ko na nga itong pugad ng aking Alps One. Nagulat nga ako dahil tatatlo na lang, eh apat kahapon yan. Nawawala nga yung pinakamaliit, yung day 1 pa lang. Napapaisip nga ako kung paano to nangyari. Kayo, sa palagay nyo, paano kaya nangyari ito? Naalala ko nga pala, nakita ko sa Facebook, kumakain daw ng inakay yung mga butiki. Yung mga bagong pisa, day 1 at day 2, kaya daw lamunin ng mga butiki. Gaano kaya katotoo yun? Kaya naman mag-comment kayo kung tunay talaga. Eh kasi sinilip ko na dito sa paligid ng kanya nest box ay wala talaga. Update ko nga pala kayo sa unang ibon ko na si Coco at si Tanggol. Ayan guys, pinagpapares ko na nga at gusto ko na nga ito maitlog. Ayan nga pala yung pinakauna kong ibon na magaling sa free fly. Ito nga pala si Tanggol, yung hawak ko guys, napakagaling talaga niya na umikot. Naalala ko tuloy yung mga panahon na lagi sila nakadapo sa aking ulo. After ng ilang buwan nga ay nakadapo na sila sa mga puno-puno. Bigla ko nga pala napansin tong kakatel, guys. Ang tagal nga pala nila umitlog kasi may mga inakay sa ilalim. Dati kasi kinukuha ko kaagad yung mga maliliit na inakay tapos umiitlog kaagad sila. Tapos mga katampi, naaalala nyo si Squeezy, yung pinakauna ko ding ibon na yung, mga katampi, free plate din yan. May bagong inakay na nga sila. Hindi ko nga alam kung kaya kainin ng mga butiki yun. Day 1 pa lang siya, mga katampi, sa palagay nyo. Hindi ko nga pala siya sinisilip kasi lagi na-stress, kaya naman ganito ang aking ginagawa. May tunog kasi yung sipol ng kakatel pag sinusubuan. Narinig ko naman, so very good. Lipat naman tayo dito sa mga isda, mga katampi. PO2 nga pala yung mga patuka ko ngayon. Para maging PO1 nga pala yan, ito ang ginagawa ko. Pinupukpok ko, mga katampi. O diba, napakahusay. Dito naman ay bumili ako ng pampatay sa mga butiki. O ayan, tingnan ko kung marami pang butiki dito sa aming bahay. Susubukan natin to, mga katampi, kung tatalab talaga. Meron nga pala dito na para sa mga daga, kaso hindi pwede yan kasi may bata pa sa amin. Bumili nga din pala ako ng Integra 2000. Binigyan nga pala ako ni ate ng kalendaryo. Saktong-sakto yan sa aking ipon challenge. Sinilip ko nga sa aking wallet kung may pera pa ako para maidikit ko na dito. Meron nga pala ako ditong 200 kaya naman tutupiin ko sa babox. So, napakahusay, mga katampi. Ayan mga katampi, ilalagay na natin dito sa date na 11. Resolution ko nga yung, mga katampi. Ayan, sana ay matapos ng maraming ipon, mga katampi. Ito nga pala tayo sa kwento. Ito yung butiki. Bago ang lahat, mga katampi, hintayin natin ng comment nila. Maraming salamat. Hrrr!